Ito, makakasama na natin, Kuyang, ang uh, gobernador ng uh, Isabela, si Governor Rodolfo Albano the third.
Mm.
Magandang uh, hapon po, Gob.
Magandang hapon, Sandro, Willie. Magandang magandang hapon. Uh,
Mm. Ay, kamusta na po yung uh, paghahanda ninyo dahil nga, opo, dahil kakakausap lang namin sa PAGASA at uh, either uh, Northern Aurora or Southern Isabela daw po ang unang landfall.
Opo. Naghahanda na ho ba kayo? Wala, wala. Hindi na mapipigilan si Uwan na
yeah.
Oo.
diretso ta- tatamaan din yung lugar ho ninyo.
Oho.
Oo nga, eh, hindi naman na uh, nangangahulugan na tatamaan ng malakas o tata eh, kung tatamaan naman sana ng ano ng bagyo, sana hindi malakas at
Mm.
Mm.
sana yung hangin katulad ng mga bagyong dumarating sa amin noon na, uh, na sinasabi super malakas din.
Oo.
Sana sa taas ang uh, trajectory, ano, hindi yung uh, tatama pababa.
Mm. Oo.
Kasi ang delikado sa bagyo pag tatama pababa.
Mhm.
Kaya lang naman doon sa Isabela, napapaligiran kami ng Sierra Madre at saka diyan sa may bandang Aurora, yung uh, Caraballo Mountains, ano, yung sa yung sa Cordillera Mountains, yung sa baba,
Mm.
Mhm.
ano. So pag tinamaan yung sa mga bundok na yan, yung pinakamalakas dati, maalala ko, yung Juan, hindi yung Uwan, ha, yung Juan.
Oho.
Kaya ayoko yung uh, mga PAGASA, inaano nila yung mga yung mga parang sounds like eh.
Juan, oo.
Juan, Uwan.
Mhm.
Eh, ang lakas ng bagyo dati noon, alam mo, na, naubos yung undergrowth nung uh, Sierra Madre nung uh, pumunta kami sa coastal eh. Na kailangan kami ng maraming helicopters.
Mm.
Buti nagpahiram yung uh, U S M, U S uh, ano, no, government sa amin ng twenty ten ng mga fourteen helicopters na pumunta sa coastal at nagdala ng mga yero, nagdala ng mga ano. Talagang matindi yung tama sa mga coastal namin noon. Sana wag naman mangyari ngayon. Uh, sa amin lang, preparado na kami.
Oho.
Nagpadala ako ng mga pictures sa inyo sa D C M M
Mhm.
Opo.
tungkol sa preparasyon na ginagawa ng uh, P D R R M O namin doon sa Isabela.
Mhm.
Yung mga rescue teams namin, nakahanda na lahat. Kaya lang, yung heightened alert namin, hindi pwedeng tuloy-tuloy kasi eh, na, na, nakaka, ano yan eh, nakaka-stress out.
Mhm.
Oo.
Kumbaga, baka mamaya pagdating ng bagyo, saka na kami kikilos, stress out na yung mga tao namin.
Mm.
So, sabi ko sa mga tao namin, mag-relax-relax na kayo, tignan nyo, alam nyo naman, sanay naman kayo din sa mga drill na ganito na nangyayari. Basta importante, in place yung mga, yung mga tao sa mga evacuation centers.
Opo.
Alam naman natin, binigyan tayo ng D E N R, yung sa mga red zones na sinasabi, dito magkaka-landslide, dito pwede magbaha. Alam na alam na rin ng mga tao namin yan. Kaya lang, Since uh, force of nature to, di natin malalaman, you, you should expect the unexpected, di ba?
Mhm. Oo.
Na baka ganito ang mangyari.
Oo.
So hindi na namin maiiwasan yung mga ganun. But ka, yung probinsya, preparadong preparado na.
Aga oo. Oo.
Kasama yung mga national government agencies, lalo-lalo na ang coordination sa police at lalo-lalo na sa military doon sa fifth I B doon.
Gob, um, sabi ng PAGASA, malaking bagay talaga yung Sierra Madre kasi talagang ah, at least makakaba, makakabasag siya nung daladalang hangin, gaano man kalakas yan, ano?
Yes. Sandro. Yep. Oo, totoo. Yep.
Pero yung tubig na ibubuhos niya, walang pagbabago eh.
Oo.
Posible madagdagan pa nga eh. Kumusta po yung mga lugar niyo dyan sa ano?
Yes.
Ah, sa Isabela?
Yan, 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 yan tubig, pag uh, rumagasa yan, ano, alam mo naman yung river, pag uh, summer yan, uh, ano yan, domesticated yan, ibig sabihin kalmado.
Oo.
Pero pagdating ng monsoon rains, kahit saan yan, kahit sa South, sa buong Southeast Asia, mga Mekong Delta River Basin, yung mga ganyan, hanggang sa China, yung mga Yangtze River, ganyan, lalo na yung Cagayan River, since yan ang pinakamalaking river sa buong uh, uh, Pilipinas, nagrarambol yan. Buti na lang may isang dam kami sa Southern Isabela, yung Magat Dam, na nag-hold ng mga debris dyan.
Mhm. Oo.
Uh, alam mo, kailangan, na, kailangan namin, matatapos na kasi yung uh, pag-aaral ng uh, JICA na nagbigay ng libreng pag-aaral tungkol sa Cagayan River Basin. Dalawang study lang ginawa nila sa Pilipinas ngayon, eh, lalabas ngayon Disyembre. Uh, yung Marikina River Basin saka yung Cagayan River Basin. I- ipoproject na nila, ibibigay na sa amin yung uh, napag-aralan nila tungkol dito sa ating river, no? At ang recommendation nila, parang yung recommendation ni Babe Singson, yung member ng I C I, uh, na gumawa ng mga sabo dams doon sa mga tributaries ng uh, Cagayan River Basin. Kasi sabi mo nga tubig, ano, actually hindi yung tubig ang nagpapalala ng baha, yung debris na nanggagaling sa mga tributaries ng Cagayan River.
Mhm. Aha.
Eh, twenty ang tributaries na yan eh.
Aha.
Kung ka, parang naglalagay ka ng tubig sa baso, nilalagyan mo rin ng uh, bato. So talagang aapaw at aapaw yung ilog dyan.
Mhm.
At uh, ano yun, uh, kailangan dyan madredging para ma-desilt yung mga debris. Pero bago nun, kailangan yung mitigating uh, circumstances na gagawin mo dyan sa, sa Cagayan River, kailangan magkaroon ka ng dams para maiwasan yung pagdalaw ng daloy ng debris doon sa pinaka ano niya, pinaka main artery niya.
May location mo.
Kumbaga para hindi bumaba, bumara yung ano, yung uh,
May, may mga location pa ho ba kayo na mga potential location diyan sa Isabela na pwede pang lagyan pa ng dam?
yes, marami. Uh, actually doon sa recommendation ng uh, study ng JICA, marami silang ano, i, i ano, alam mo dati hindi natin magawa yung study na yan kasi Unang-una yung feasibility study, mahal talaga.
Oo.
At least uh, yung uh, Japanese government, naibigay nila na libre. Actually, two years pa yun. Two years uh, uh, back, back, bago, uh, bago kayo lang matatapos.
Oo nga eh.
So, baga, kumbaga, three years na itong study na ito. Uh, ngayon, yung conclusion ng study, mga recommendation, at yung gagawin na natin.
Mhm. Mhm. Eh, yung mga evacuation centers naman po, kamusta po?
So,
Nakahanda na rin po ba?
yes, kompleto tayo, ano, uh, Sandro, Willie.
Mhm.
Kompleto tayo sa mga evacuation centers. Marami masyado, ta- marami tayong uh, ano yung mga food packs, marami tayong ano. Ang inaano na lang namin, siyempre, kahit gaano ka ka-prepare dito sa mga ma, dito sa mangyayaring ito, hindi natin malalaman eh kung paano yung ano. Minsan, prepared na prepared ka na, minsan naman biglang lumihis yung bagyo, biglang yung bagyo doon, tapos mamaya biglang maaraw. Hindi natin alam eh, kasi hindi natin mapipredict yung, uh, yung force of nature na tinatawag.
Mhm.
So sa akin, hindi talaga ako worried, ano, saka yung nagpapanervyos kasi ayokong nervyusin eh.
Mhm.
Minsan, yun, yun, parang the boy cried wolf ba, na
Mm.
Mhm.
magpapanik ka kung, di ba, ay na, padating na, ganito, <laughs> ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Eh kami sanay na naman dyan eh. Ngayon, kung meron man makalusot ng konting uh, may mangyari ng ano, uh, uh, doon eh, wala na kami magagawa.
Mhm.
Mm.
Mhm, mm. Siguro
Pero preparado kami mabuti.
Yung yung kag oh.
Mhm.
Yung Cagayan River ba, kumusta ho ba yung ano, ah, yung lalim niya? Kaya pang mag-accommodate ng maraming tubig?
<laughs> Actually, ang dam yung kinakabahan kami.
Oo.
Yung dam sa Magat, ano, yun yung unang-unang dam na ginawa ni
Kasi dun, dyan, tu- dyan tutuloy yung tubig sa Magat Dam, di ba?
Oh, diyan tutuloy yung uh, yung, yung Magat Dam, yung nasasalo, yung, yung parang catch basin ng uh, mga tubig manggagaling Quirino, Ifugao, Nueva Vizcaya, saka part ng Isabela, Southern.
Diretso ng Cagayan River.
Oh. Tapos yun, pag yun na puno, minsan, siyempre magre-release sila kasi kung sosobra puno, baka sumabog yung dam, mas lalong uh,
Oo. Correct, oo.
Mhm.
pinsalang ma, ma, ano natin. So yun, duma, bumababa yun, yun ang pumupunta hanggang doon sa Cagayan Province, hanggang doon sa Aparri. So ang mangyayari, ang mangyayari niyan, kaya nga sinasabi ko, ngayon nga, di, kailangan na i-desilt din yung, uh, yung Magat Dam na yan kasi fifty years na yan eh.
Oo.
Yung lifespan ng Magat Dam na yan hanggang fifty years na yan, magfi fifty years na yan sa twenty twenty-eight yung uh, Magat Dam.
Mhm.
So ngayon, ginagawa ng Hapon, uh, tinutulungan tayo, gumawa sila ng study dyan, kasama nga doon sa River Basin yung study na yan, na i-desilt nila yung uh, Magat Dam para mapakinabangan nila, mapakinabangan ng uh, sambayan ng Pilipino ulit yung dam na yan. Alam mo, sa atin eh, sana, ano, uh, Sandro, Willie, no, magkaroon na tayo ng Department of Water. Kasi ang ginawa ni uh, President Marcos ngayon, ni P B B B M, Uh, upon the recommendation ni Secretary Babes Singson noon, ano, uh, nung uh, first three months pa lang niya, six months, sabi niya, uh, gawin natin yung Integrated Water Resource Management, which ginawa kagad ni P B M. Ngayon, yan prelude sa Department of Water. Kasi kung mapapansin mo, yung uh, water agencies natin sa Pilipinas, uh, sobrang dami at saka hindi na makakapag, nakikipag-coordinate.
Mm.
Lahat yata ng ahensya ng gobyerno may may water, may pananagutan sa tubig. Eh, wala naman datos na nag-aano sila, yung parang integrated sila, na-integrate mabuti yung mga agency na.
Um, ka- nagkakanya-kanya kasi.
Exactly.
Mm.
Oh, yun ang nangyayari. So ngayon, kung magkaroon ka ng eh, itong uh, I W uh, Integrated Water Resource Management na ginawa, uh, unti-unti niyang ano ito, pinagbubuklod-buklod yung mga agencies, tapos saka tayo gagawa ng Department of Water.
Mm.
Alam mo, kasama ang palad na nangyayari sa atin kasi dito sa Pilipinas, kung kailan natin kailangan yung tubig, saka wala.
Mhm.
Kung kailan <laughs> naman natin hindi kailangan yung tubig, saka ang dami, di ba?
Mhm.
Tapos gumagawa ng pinsala. Ang nakakapagtaka nga, makikita mo ngayon sa Cebu, eh hindi ba nangangailangan ng tubig talaga yung Cebu? Yung Cebu Province saka Cebu City, ang problema niya Cebu Province, Cebu City, wala silang tubig eh.
Mhm.
Oo.
Oh, kaya hindi sila makapag-plant minsan ng mga mga bigas diyan, eh, lalo na sa Visayas, kasi uh, kulang sila sa tubig, kaya mais yung napaplant nila diyan eh.
Mhm.
Mhm.
Kaya nasana yung mga taga-Bisaya na kumain ng sweet corn, di ba?
Mhm.
Dahil diyan sa kawalan ng tubig. Sana dito sa ating mga, yung mga leaders natin, sana nagkaroon tayo ng mga water harvesting facilities doon sa mga lugar na yan. Tapos unti-unti natin na uh, ine-explore kung paano, kung paano natin, paano tayo makaipon ng tubig at paano tayo maka, ano ito, magamit yung ating resource, uh, water resource para sa kabutihan ng ating mga mamamayan.
Mhm.
Eh wala eh.
Meron bang oh, meron ba Gob na instruction, special instruction sa inyo si Speaker? Taga Isabela yan eh.
Mhm. Mhm, mhm.
Yeah, si Speaker, alam mo, swerte namin <laughs> yung Speaker ngayon, taga Isabela, no?
Hmm.
Uh, wala namang special intra- instructions. Wala tayong magagawa kasi kung uh, tatama yung mga force of nature na yan, yung mga uh, ano na yan, mga sakuna na yan, eh. Da- dapat lang paghandaan, magkaroon ng mitigation.
Hmm.
Dapat paghandaan natin ng, uh, ng mabuti na para, para bang, yun nga, kailangan na yung mga resources natin dapat sa tama natin ilagay at da- dapat may masusing pag-aaral.
Mhm.
Hindi katulad ngayon na nangyari, wala nga masusing pag-aaral, bigla na lang lumagsa lahat ng flood control projects, bara-bara ang nangyari.
Mm.
So, ganun nga, yung mga, yan, nagkaroon ng mga ghost projects, nagkaroon ng mga ganito, pero masayang yung nalustay na pera dyan sa flood control projects na yun na ngayon
Mm. Ay.
Pa, pa, para, pa, parang habang binabanggit niyo yung flood control, pa humihina tono niyo, uh, Gogo.
iniimbestigahan ng ating mga mamamayan, na ng ating gobyerno. Hmm.
<laughs>
Hindi kasi nakakapaghinayang, ano eh, Sandro, really, di ba?
Mhm.
Parang naubusan kayo ng lakas eh, no?
Para bang, oo, kasi yung mga nangangailangan ng flood control <laughs> talaga, hindi na ano eh.
<laughs>
Tsaka sana, hindi lang flood control yung, uh, ano yun dyan, yung pera yung nawala eh.
Mhm.
Na nagamit sana natin doon sa mga water harvesting facilities nga, na sinasabi ko sa inyo, yung mga katulad sa Cebu, kailangan na kailangan ng tub, patubig yan para makapag-umpisa sila sa mga agriculture nila.
Mhm. Mm.
Yun mga kailangan natin eh. Na, na ano, tulad kami, kailangan namin sana yung mga, sana kung nakagawa yung pera ngayon, na igawan dam sa mga, ah, kasi kulang pa sa uh, Cagayan River, siguro mga limang dams pa dapat eh, na nailagay dyan.
Mm. Mhm.
Ibiro mo yung sasayang na perang yun, no? Kung nailagay mo sa mga dams yan, saka nakagawa ka ng maliliit na sabo dams, ang ganda sana. Ang
Mhm.
Mhm.
ganda sana. Tapos uh, para tayong may Mekong River Delta, sana yung ano, yung harvest natin, ang production natin ng palay, di pag may tubig, di may palay, di tanim na palay.
Mhm.
Eh wala na, sayang yung pera, sayang. Ah, nanghihinayang ako.
Ay, kailan ba yung ano? Kailan ba yung ano, yung har- harvest season ng mga pa- palay diyan sa Isabela?
Ah, at least uh, natata, natatapos-tapos na.
Ah.
Uh, na hindi naman na, hindi na tayo maapektuhan.
Ayun.
Pero mo ngayon may bumper crop har- harvest tayo, di ba?
Mm.
Ayun.
Uh, buti na lang, hindi tayo nag-import. Uh, at pinigilan ni uh, P B B M mag-import hanggang Disyembre.
Oo.
Kasi sufficiente yung ano natin, palay natin. Saka matutulungan natin yung mga farmers. At saka ano mo, pag natutulungan natin yung mga farmers dito, gumaganda yung ani nila, gumaganda yung kita nila, yun part ng mitigation ng mga, mga ano yun eh, mga typhoons, kasi gumaganda yung mga bahay nila eh. Na, na tumitibay yung mga bahay nila, may pera sila pangbili ng mga yero, pambili ng magagandang bubong, napapako na mabuti yung mga bahay nila, nagkakaroon
Magkano ba bentahan ngayon ng ano diyan, palay?
sa Isabela.
Diyan sa inyo, oo.
Bu- bu- bumalik na ng twenty, twenty-one yung uh, ano.
Mhm.
Okay.
Uh, may, may, may suporta na rin yung N F A. Kami sa Isabela, medyo naubusan na kami ng pera, pero tuloy-tuloy pa rin yung pagsuporta namin sa mga farmers.
Ayun.
At dapat natin pinayayaman talaga yung mga farmers natin eh, kasi lumilipad din yung dolyar natin habang nag-i-import tayo sa uh, ano ito, sa labas eh.
Mhm.
Yumayaman na yung mga farmers ng Vietnam, yumayaman yung sa Cambodia.
Ang pinayayaman natin yung ibang mga bansa eh. Di ba?
<laughs> Oo, totoo yun.
Yan naman.
Ay.
Yun, yun yung nakakapanghinayang. Kasi kung yumaman yung mga farmers natin dyan sa Isabela, hindi na kami matatakot na kahit ano dumating na bagyo kasi sigurado ko, uh, pag mayaman sila, matitibay yung mga bahay na gagawin nila.
Eh Ayun. Eh siguro panghuli na lang, Gob, ah, mensahe na lang po sa mga taga Isabela.
Di ba? Ayun na, total, sanay na sanay naman kami sa, sa bagyo, ano, Sandro, ano, ano, hindi na, hindi na bago sa amin itong mga super typhoon, kung ano man typhoon yung mga darating.
Mhm. Mhm.
Uh, kami naman lagi nakahanda. At uh, kung ano dito, uh, lagi ko sinasabi, dasal-dasal na lang, na sana hindi masyadong malakas yung uh, ano daloy ng uh, uh, dami ng tubig, at saka sana yung hangin, sa, sana tumaas ng tumaas pa para at least eh, hindi maramdaman ng ating mga kababayan at hindi sila masalanta.
Alright.
Maraming salamat, Sandro.
Gov, maraming maraming salamat. Ingat po kayo, ha.
Bye-bye. Thank you.
Salamat po, Gob.
Thank you rin. Bye-bye. Thank you. Thank you very much.
Yan po si uh, Governor Rodolfo Albano the third ng uh, Isabela.
Governor ng Isabela.